An mahusay nga bata. Iyan.
Bad ito, bad.
Amen. Yana, pwede kita magkuan, magkanta otro? Di ba may kanta? Opo. Sige, dali, kanta. Ate, ikaw paglida. Di ba maaram kanta? Sino pa, sino pa? Dali, dali.
Nanganak na hi Jesus. Hin-o an lalaki nga nagseselos hadto nga, kay duwa, nalilisang nan mga tawo. Nalilisang nan mga tawo kay gin-anak na hi Jesus, kumbaga, adi nga king, kay king man daw.
Kuan, ang
Judas. King of Judas. Si Harold.
Uy, Harold.
Harold. So, hi King of Harold. Kuan.
Ano, idulay niya, anak? Psst, uy. Sinong tatay mo? Bakit di ka uma-attend ng feeding? Ha? Uy. Uy. Psst. Uy. Psst. Psst. Uy. Uy. Psst.
Tama na, boy.
May masunog ang bag.
Nagmumuni-muni. Nagmumuni-muni sa rin. Nagre-relax na ito sa isip. Sige, samok. Ibahon na liwat.
Sa ibaw, ay mo nakikita, ikaw baba, ayaw ka mayakan.
Ano pa?
Ikaw bata, ayaw ka
malabad. Ikaw bata,
ayaw ka malabad. Kay ano? Kay an Diyos sa ibaw, ay mo nakikita, ikaw bata, ayaw ka malabad.
Ano ba?
Kanta, di ba may kanta?
Ikaw tiil, ayaw ka malabad. Ikaw namatay, mabuhay
para mundo'y ligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo, maging Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo nagsimula Buhay ko alay sa'yo. Tulungan mo magsimula muli. Buhay ko'y alay sa'yo. Mara pa. Mama, amo na ito? Okay, one, two, three, go.
Ito na pantalon. May pantalon, bro.
It's about you. It's about me. It's about the love of Jesus Christ. It's about L-O-V-E. The power of
Nalaga ito yana didto. Nalaga.
Pipito. Ay na. River.
Uy, Kuya River?
Ay, ni River.
River Joseph.
Oliver.
Oliver. Oliver.
Ikaw, hi kuan, Oli. Oli. Oliver.
Christian.
Uy, Christian.
Igor.
Christian, kaupay mo ni.
Ay, ni kuan, Igit. Aw, Igit. Igor.
Sheila May. Sheila May. Ay na.
Ikaw, ay, paghilarayo kay
Uy, pasalamat kamo kanda Ate Karel ngan Ate Angel. Ira it sponsor. Salamat an mga nag-sponsor han kuan.
Arvin.
Ambot.
Vincent. Vincent.
Salamat an nag-sponsor han candy. At sa mga gusto mag-sponsor, kontakan nyo lang sila. Ayan.
Vincent. Naubos na. Ano yan, ano yan?
Oo, ubos na, waray na.
Another chapter. Another chapter.
Sunod, sunod yung Teacher Laika naman.
Yes, ano? Rigor. Ano yan, ano yan? Lo, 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 lo.
Ma'am, lugaw, ma'am, kanan.
Ubas.
Kuha mo akon. Uy, ayaw anay.
Ay, ubas. Ikaw pala yung ubas?
Grapes.
Bash.
Chanel. Chanel.
Kumakain ka ng goma ubas, ah.
Sino? Oo, Romeo. Romeo. Ay na. Oo, yun nga. Ay, ano, nakita kami ginhimo pa.
Ayun, no. Alright.
Rainier. Ikaw, Rainier. Katataas mo, day.
Amo na.
Pipito. Ay na. River.
Uy, Kuya River?
Ay, ni River.
River Joseph.
Oliver.
Oliver. Oliver.
Ikaw, eh, kuan, Oli. Oli. Oliver.
Christian.
Uy, Christian.
Igor.
Christian, kaupay mo ni.
Ay, ni kuan, Igit. Aw, Igit. Igor.
Sheila May. Sheila May. Ay na.
Ikaw, ay, pag-hinarayo kayo.
Oy, pasalamat kamo kanda Ate Karel ngan Ate Angel. Ira it sponsor. Salamat an mga nag-sponsor han kuan.
Arvin.
Ambot.
Vincent. Vincent.
Salamat an nag-sponsor han candy. At sa mga gusto mag-sponsor, kontakan nyo lang sila. Ayan.
Vincent. Naubos na. Ano yan, ano yan?
Oo, ubos na, waray na.
Another chapter. Another chapter.
Sunod iyo, Teacher Laika naman.
Si Rigor. Ano yan, ano yan? Lo, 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 lo. Rigor.
Ma'am, lugaw, ma'am, kanan.
Ubas.
Kuha mo akon.
Uy, ayaw anay.
Ay, hi Ubas. Ikaw pala hi Ubas?
Grapes.
Bash. Kumakain ka ng goma, Ubas, ah.
Sino? Oo, Romeo. Romeo, save me. Ay na. Oo, yun nga nga, kita. Ay, wala na, nakita kami ginihimo pa.
Yun, no. Alright.
Rainier. Ikaw, Rainier. Patataas mo, day.
Amo na.